Ba? Kuya, tanong lang, Diwata lang talaga yung bantay sarado nyo? Huwag ka magtakip ng mukha para makilala ka nila. Nagtatago ka pa eh. Ito, sabi nila sa akin, bantay sarado lang daw yung kay Diwata. Pero ibang kainan dito doon, ang dami kumakain, double-double parking ka. So sige kuya, magvideohan tayo para patas. Kuya, pakita mo yung pangalan mo. Pakita mo. Huwag ka magtago para makikilala ka nila. Tatago kayo eh. Lang ako dito sa lugar natin, guys. Bantay sarado talaga. Tinitikitan pa nila, pero yung ibang kainan dito, hindi nila tinitikitan. Papakita natin ha. Doon sa kabila, nagpakuha na ako ng record. So ayan, live tayo ha, walang tinatago. Kanina pa sila dito nanikit sa harapan ko ito. Tapos ngayon umiikot ako sa ibang kainan, ang dami nakaparking. Anong pinagkaiba?
Wait lang, wait lang. Wait lang po ah.
Oh, sige.
Dito po kasi may na-sign.
Oh, pero yung doon sa kabilang kainan, paras lang naman dito, ba't ang daming kumakain?
Eh, may mga nakasign doon.
Ang dami ngayon, tingnan mo, ang daming kumakain.
Ay,
Ang dami sasakyan na nakaparking. Bakit sa harap ko lang?
dito po kami na-sign sa opisina.
Pero yung dito allowed, yung iba dito allowed?
Diwata na lang daw. May mga enforcer po doon.
Wala, ang dami.
Oh, wala. O, itatawag po natin. Kasi kami,
Hindi kuya, kasi kanina pa kayong umaga dito naninikit. Yung ibang kainan dyan, kanina yung ibang kainan dyan, opo.
wait lang ha. Wala po kami tinikit. Pinapark namin po doon yung iba, hindi po namin tinikit.
Ang dami nang natitikitan.
Kaya sama ka, para makatingnan may panikit ko kung nanikit ako ha.
Hindi na.
Huwag mo sasabihin na nanikit kami.
Kasi ang gusto ko lang, hindi, ang gusto ko lang mangyari maging patas lang. Kasi, ano, ito lang, tanong lang.
Eh kami dito kami asa, dito lang kami.
Wait lang, wait lang.
Sabihin mo naninikit kami, hindi kami nanikit.
Sino ang nag-utos talaga na Diwata lang ang bantayan, ganon?
Hindi, may mga nakasign po yan dito.
Kasi ganito yung kainan doon, ang daming kumakain ngayon. Galing ako doon. Sa akin, bantay sarado nyo. Diwata lang ba talaga yung binabantayan?
Kami nga lang po yung nasign dito ang dalawa.
Oh, yan lang naman eh. Yan lang naman eh.
Ang problema po yan. Huwag mo sabihin na nanikit kami.
Live tayo ngayon, live, para patas. O kuya, kasi bantay sarado, ito nga, ang dami yung, doon, double-double yung parking doon, may mga kainan sa akin, bantay sarado nyo, anong meron?
Oo. Dito nga kasi kami nakasay.
Di ba? Yun lang naman eh.
Sabi mo sa akin, nanikit ako kanina.
Kaya nga, ang dami yung pinapaalis dito.
Inalis namin, pinapunta namin doon.
Pero tingnan, ito nga eh, diyan sa may harapan ko, ang daming kumakain, doble-doble parking ka. Bakit sa akin lang bantay sarado? Yan tanong ko. Yan, ayan. Ayan, yung kainan dyan. Halika, punta natin. Halika.
Eh, dito nga kami nakasign.
Kaya, puntahan nga natin para makita mo. Ayan oh.
Natin yan. Huwag kang mag-ano, huwag kang mag-hysterical.
Di ba, yun lang naman eh. Hindi, kasi para maging patas lang, laging bantay sarado nyo ako.
Dito lang kasi.
Hindi kuya, hindi hysterical, nagtatanong lang tayo. Kasi wala namang problema sa mga pagtutuwing nyo.
Dito kami inassign na sa
Sa akin lang talaga, yung sa Diwata lang binabantayan, ganon.
May mga nakasign dyan.
Wala, ang daming nakaparking doon, double-double parking eh. Wait lang. Hindi kasi ganito.
Ito.
Ganito kasi tanong ko.
Oh.
Dito lang sa may harapan ko yung bantay sarado nyo.
Ito nga, sir eh.
Itong kainan dito, double-double parking ka, walang nakabantay, tapos open lang. Yun lang naman yung question ko sa inyo.
Kasi kami dito lang.
Ang sabi mo kanina, itong Diwata lang binabantayan, anong mayroon sa akin?
Dito kami nasign eh.
Diba? Ano lang yung mayroon kay Diwata, ba't kailangan yung bantayan? O yun lang naman, hindi. Para maging patas lang tayo.
Kasi nakikita ko, ang daming video, papakita ko sa inyo, maraming video. Kasi dito lang sa akin ang binabantayan nyo eh. Live tayo.
Tingin ko ngayon sa opisina.
Hindi, hindi. Kasi yung mga kainan dyan, ang dami kasi, kumakain double-double parking ka.
Umaga dito.
Yung kay Diwata, yun lang naman yung tanong ko eh, bakit bantay sarado laging ganon?
Mga nakasensiyan, sir.
Oh, wala. Papakita ko sa yung video nandito. Okay. Para maging patas lang tayo. Ang sa akin lang, wala akong question sa pagta-traffic mo. Ang question ko lang ganito. Bakit yung sa akin lang yung binabantayan nyo? Sabi mo kanina, yung Diwata lang yung binabantayan namin. Yung iba, bakit? Kaya nga yung iba, open. Open sila magtinda, open magparking. Isang lugar lang naman kami. Yun lang yung tanong ko sa inyo. Wala namang question doon. Diba? Wala naka-assign, kuya. Open sarado yung parking doon. Kaya nga, para nakikita nyo.
Kasi kami, dito lang kami.
O ayan, yun lang naman eh, para nakikita nyo. Huwag ka magtago, kuya. Pakita mo yung pangalan mo. Naka-helmet ka pa, ayan. Pakita mo yung pangalan ni kuya, ayan o. Diba, yun lang naman, pakita nyo lang. Ngayon, nagtatago ka, nagtakip ka ng helmet. Yun lang naman eh. Kasi laging taryado nyo ako eh. Ramdam na ramdam ko. Dito sa atin, bantay sarado, mga tinitikitan pa nila, tinutuwing. Yung kabilang kainan, ako lang daw talaga yung on-order nila ng ganun, kaya napaka-unfair po, di ba? Yun lang naman yun eh. Sa akin, walang problema sa pangre-record nila. Ang ano ko lang dito, bakit lagi yung kainan ko yung laging pinag-iinitan nila? Kasi may naka-assign daw na, di ba? Mayroon na, may pinapunta ko doon. Yes, mayroon na, mayroon na. Papakita ko naman yung video kung bakit sila hindi unfair. Yan lang naman eh, para maging patas lang tayo. Wala, kuya, hindi ko kinu-question yung trabaho mo. Ang sa akin lang kasi, bakit napaka-unfair kasi, yung ibang kainan dyan sa may tabi, ayan, ayan, magkatabi lang. Ang dami nakaparking, double-double parking ka sa akin, bantay sarado. Sabi mo kanina, Diwata lang yung binabantayan namin. So, anong pinagkaiba?
Una nga sila, pinalis ko, sir.
Mayroon na, ngayon lang siguro. Ngayon lang pinaalis kasi nag-video na ako. May mga video ako, kuya. Papakita ko sa iyo kung gaano karami. Para fair lang tayo.
Ano nyo na lang po sa opisina.
O, sige, sige. Hindi sa opisina for what? Para sa opisina, para makita ng taong bayan.